Good day mga bossing! For today's video, ang pag-uusapan natin ay kung ano ang update dito sa TNVS, especially dito sa Grab. Kung nagbago ba yung sistema or kung ano na ba yung status ng mga booking, malakas pa ba o matumal na. Alright? Pero bago tayo magsimula, kung bago ka pa lang sa channel ko at interesado ka sa mga ganitong content, hit mo na yung subscribe button at yung bell para updated ka sa mga bagong videos na i-upload ko dito. Alright, let's go! Simulan na natin. Alright mga boss, <clears throat> dun sa mga nagtatanong sa akin na anonymous, sabi nila kumusta raw ang biyahe sa Grab or sa TNVS ngayong 2025 kasi nagbabalak din sila kumuha ng sasakyan.
What?
Tapos ipapasok nila sa Grab. Ibig sabihin, gusto nila maging driver and sila rin yung operator, sila yung may-ari, sila rin yung magda-drive, alright? <clears throat> Honestly speaking, alright? Sa totoo lang, hindi na disente yung kitaan dito. <clears throat> Hindi na katulad dati. Ngayon kasi napakadami niyang competitor, di ba? Nandyan si Joyride, nandyan si Angkars, si Pickup, si InDrive, and then marami pang mga motorcycle taxi, di ba? So, maraming kakompetensya pagdating dito. And then, <clears throat> yun nga, tapos mababa pa yung mga bookings, and then yung isa pang issue, yung tungkol dun sa 20% discount ng PWD, student and senior citizen, right? Sa driver pa rin yun, binabawas. <clears throat> So, ang taas pa ng gasolina, di ba? So, napakaliit na lang yung porsyento na kinikita ng mga drivers, operators dito sa TNVS, no? Matumal na talaga. Matumal na ngayon yung biyahe. So, para sa akin, hindi naman sa dinidiscourage ko kayo na kumuha ng sasakyan tapos ipasok nyo sa TNVS. Alright? Gusto ko lang sabihin sa inyo yung totoong nangyayari dito ngayon. Na para sa akin, eh, hindi na siya worth it. Pwede siya kung magiging option mo lang. Hindi mo rito kukunin lahat <clears throat> yung expenses mo or may iba kang hassle, may iba kang diskarte, pwede yon. Pero kung full time dito lang lahat, dito ka aasa, mahirap. Tapos yung sasakyan mo, huhulugan mo pa, baka mahirapan ka lang. Baka at the end of the day, mahatak lang yung sasakyan mo, masayang yung down payment, or kung wala naman down payment, masayang yung mga nahulog mo monthly, o kung makaisang taon ka, tapos mahatak lang yung sasakyan mo, di ba? Eh, sayang naman. Pero, kung gusto mo talaga na kumuha ng sasakyan, umutang ng sasakyan, then ipasok mo sa mga, yun nga, sa ganito, Sa TNVS and sa mga delivery services, di ba? Why not, di ba? Why not? Kailangan mo lang talaga dito ng dobleng sipag at diskarte. So, kailangan meron ka mga ibang pinagkakakitaan, hindi lang ito. Kasi kung ito lang, wala. Mahihirapan ka. Kailangan mong bumiyahe ng siguro at least 15 hours, di ba? Daily, 15 hours. So, konti na lang yung tulog mo nun, pagod ka. Para meron kang at least maiuwi na maayos na kita. Pero kung ang sabihin mo lang eh, mga 5 hours, 8 hours, di ba? Yun lang yung ano mo. Depende kasi yan eh. Hindi pare-parehas, hindi araw-araw swerte. So, kung gusto mo lang subukan, go, try mo pa rin. Pero, sinasabi ko na sa'yo yung totoo ngayon, na mahihirapan ka. Pero kung willing ka naman, go, try mo pa rin. Alright? So, sa susunod nating video, kung magtatanong kayo, lagay nyo lang sa mga, dyan, sa mga comment, kung ano yung mga tanong nyo regarding dito. Basta ako, i-update ko kayo kung ano yung status, ano yung nangyayari dito. So, sa ngayon, January, ngayon, today, January 8, 2025. So, ayun nga, kahit ako, personal ko nararanasan yung <laughs> tumal, di ba? Pero syempre, kailangan natin gumawa ng paraan. Kailangan natin dumiskarte para kumita pa rin tayo, di ba? <clears throat> Hindi tayo papayag na masiro araw-araw kasi pag ganon, wala. Maano tayo, magiging negative tayo monthly. So kung kinikita natin is 10,000 lang monthly, eh ang expense natin 20 or 30, more than pa doon, eh mauubos yung ating mga naipon. Kaya kailangan kahit konti, sumobra tayo dun sa expense natin para at least, di ba, meron pa rin tayong maitatabi. So, yun lamang. Hanggang sa ngayon ay matumal pa rin yung biyahe dito. Siguro, for the meantime, siguro, sa mga paglipas ng buwan, eh, baka naman magbago yung sistema dito. Alright, update ko ulit kayo sa susunod natin video. Kaya mag-subscribe ka na at hit mo na yung notification bell para updated ka sa mga susunod nating video at mag-comment ka rin sa ibaba kung meron kang katanungan para kapag nabasa ko eh masasagot natin kaagad. Alright, maraming salamat. Hanggang dito na lang.